Ay! Sa mga puta nila!
Guys, bumagsak yung ano, yung sa kabilang bakod. Ang taas-taas pa man din. Ayan oh. Patay yung mga kasama namin oh.
Apat na patay!
Apat, apat. Ayan oh, iyak na iyak oh.
Apat na patay! Ay, puta! Mabuhay pa ko!
Grabe. Ayan oh, ubos.
Ubos ang kasamahan!
Grabe, ubos yung kasamahan.
Walang gamit!
Woo! Grabe guys. Woo! Ubos.
Mabuti!
Nakahiga sila sa mga barracks nila eh. Grabe.
Wala na yan.
Hoy, mapahama ka pa dyan. Huwag ka na umano.
Wala dyan, wala magagawa. Papunta na ng mga ano, supo!
Ah, grabe. Woo! Ubos.
Ay,
Woo!
Hindi ko lang alam, nagtatakbo din ako sa siya, nagtago eh.
Grabe, nanginginig ako guys sa takot. Woo! Ah! Woo! Grabe. Ah, ubos. Grabe guys. Yung kabilang bakod guys ang bumigay, hindi yung bakod namin. Ayan yung bakod namin oh. Wala na.
Uy, patay bayaw.
Nanginginig ako guys. Ayan guys oh.
Ay, Ipan, putang ina. Baka buhay pa siya, ano?
Nandito yung ano barracks nyo.
Tingnan mo yung ano?
Ito si Armando. Asan yung sayo? Si Armand nandyan oh. Tingnan natin si Armand.
Tingnan natin si Armon.
Si Armand ang maliligtas pa dyan boy.
Maliligtas dyan.
Silipin natin. Mon!
Mon!
Ay wala na boy. Tingnan mo dyan, dyan, yan. Kila Armand. Ay sa'yo yan boy. Mon!
Doon, si Armon. Hindi sa ilalim na yan.
Mon!
Ilalim na yun. Nandun sila oh. Baka na ano pa rin, sila
Tingnan natin. Ingat ha, ingat kayo, ingat, ingat.
Sa dulo sila eh. Mon!
Wala na boy sila kayusi. Puno na. Grabe guys oh. Yung barracks namin oh.
Akala ko itong pader ang bumagsak.
Matutumba pa ako. Guys oh. Barracks namin oh. Barracks nila pala. Oh. Oh. Pala, pala, kuha ng pala, dali.
Kuha kong pala.
Grabe.
Takbuhan tayo.
Kumuha na.
Mon!
Whew. Yeah, mananagot yung kabilang bahay niya. Ay, bakod niyan. Hindi.
Ano gagawin natin yan? Wala na naman natin lupa dyan eh.
Wala na magagawa, boy.
O ano pa simento? Wala na.
Umalis ka dyan, huwag kayo sumuot. Ah, gawa nung lupa lahat, boy, nabasa. Hindi, ano yan, hindi solid eh. Oh, wala na yan, boy. Oh, yung hininga na lang nun, wala na. Pader yun, ang laki-laki nun.
Patay tao rito, pre!
Natawagan niyo ba si ma'am? Boy! Natawagan niyo si ma'am? Boy! Natawagan niyo na si ma'am?
Hindi na yung pag ano, yung pagtumba, hindi namin alam saan kami tatakbo, apat tayo.
Mabuti nag-ano ko.
Buti hindi kayo naubos. Kung hindi kayo nagluluto, ay ubos kayo talaga.
Hindi kami maubos na, no? Doon man lang bumagsak ko. Hindi
Buti malayo yung isa.
Ako nga nagtago sa CR. Hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Huh. Grabe to, guys.
Mas malakas pa sa kidlat.
Grabe. Yan yung taas ng bakod. Tingnan nyo yung kabilang bakod. Mas mataas pa dyan. Yung bakod dito. Huh. Tatlo ang kasama namin nandyan sa loob. Diyan. Nakahiga-higa. Ay, apat. Apat, dalawang magkapatid. Huh.